Good morning, good morning, mga idol. Bali ngayon, mga idol, nandito ako sa opisina ng aking pinsan, si Board Member BC Ventanilla, dito sa 3rd District of Pangasinan. Nakikita nyo naman, mga idol, talagang umagang-umaga pa lang, 7 AM ng umaga, ang dami ng tao. Ito, nakita ko yung kagawad ng Talang, nagpa-picture kami kasi binigyan ko ng damit para sa mga tanod niya. Bali ngayon, mga idol, nagpa-picture kami ng aking pinsan, si BC Ventanilla. Tingnan mo yan, kamukhang kamukha ko, mga idol. Bali ngayon, mga idol, busy-busy siya sa mga pinipirma niya. Bali ngayon, mga idol, nandito kami sa Tayang Bani, mga idol. Bali pinunta namin yung bibigay ng pinsan ko na upuan at saka mga damit ng mga barangay tanod para maisuot nila pag may pupuntahan sila. Ang kagandahan dito sa Pangasinan, mga idol, nagtutulungan sila. Nakikita niyo naman mga barangay tanod, mga kagawad ng mga ano ng barangay, nakikita niyo na, mga idol. Bali ngayon, mga idol, sinamahan ko si ang aking pinsan, si board member BC Ventanilla, dito sa 3rd District Pangasinan. Nakita nyo naman, nagbigay siya ng 30 pieces ng upuan dito sa Barangay Bani Multipurpose dito sa San Carlos, Pangasinan, mga idol. Bali ngayon, mga idol, talagang nasa likod niya ako palagi, mga idol, kasi alam nyo na, sinamahan ko siya para matulungan ko siya at saka nakikita nyo naman talagang legit na legit ako na binabantayan ko siya palagi. Ang aking pinsan, si board member PC Ventanilla. Yan po ang aming buhay, matulungin, mapagmahal sa mga kababayan namin dito sa San Carlos, Pangasinan. Balang araw, makakaupo rin ako. Pangarap ko lang. Coming soon, mga idol. Sana po itong darating na eleksyon, huwag niyong kalimutan ang aking pinsan dito sa San Carlos, Pangasinan, Board Member BC Ventanilla. Nakikita nyo naman talagang ang bait ng pinsan ko. Talagang nagbibigay siya sa mga barangay tanod, mga kagawad dito sa barangay, sa mga barangay dito sa San Carlos, mga idol. Nakikita nyo naman, sobrang bait. Shout out pala sa mga Team Agila, si Gobernador Guico at saka si Vice Governor Lambino, mga idol. Shout out po kay lahat dyan, mga idol. Nakikita nyo naman, mga idol, talagang pinapakita niya na mahal na mahal niya mga kababayan niya dito sa San Carlos, Pangasinan, mga idol. Yan, namimili na sila, mga isusuot nila sa gagamitin nila kung saan sila pupunta, kung may okasyon o kung may pupuntahan sila. Yan po ang aking pinsan, si board member BC Ventanilla, matulungin sa mga kababayan, mapagmahal at saka kagandahan, mapagbigay sa mga tao.